Alam mo yung pakiramdam na tapos na kayo, pero may mga araw na parang hindi talaga tapos? Wala na kayong label, pero may mga senyales na parang may connection pa rin subtle. Pero ramdam mo. Ang tanong, iniisip ka pa rin ba ng ex mo o ikaw lang ang umaasa? Ito ang madalas, hindi na pag-uusapan. Kapag lalaki ka, natural na gusto mong magmukhang kalmado, parang wala lang. Pero sa loob mo, gusto mo lang malaman kung naiisip ka pa rin ba niya kahit minsan. Hindi mo naman kailangan ng confirmation. Gusto mo lang maintindihan kung totoo pa bang may natira. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang anim paraan para malaman mong iniisip ka pa rin ng ex mo. Hindi ito yung mga cliche na nag-message siya ulit o nag-like sa post mo. Ito yung mga signs na may lalim, psychological, emotional, mga senyales na kadalasang di mo napapansin, pero naglalabas ng totoo niyang nararamdaman. Una, kapag bigla siyang nagiging inconsistent. Pansin mo yung mga ex na minsan tahimik, tapos minsan biglang nagpaparamdam, wala silang pattern, pero laging sa mga oras na mukhang moving on ka, na bigla silang lumilitaw. Bakit ganon? Kasi may halong pride at attachment. Hindi ka na niya mahal sa paraang dati, pero hindi rin niya kayang tanggapin na nakalimutan mo na siya. So subconsciously, gusto niyang iparamdam na nandito pa ako. Minsan hindi niya alam kung gusto ka pa ba niya o gusto lang niyang maramdaman na importante pa rin siya. Ito yung tinatawag na emotional push and pull. Kahit ayaw na niyang aminin, may parte sa kanya na curious kung saan ka na, kung may iba ka na. At yung curiosity na yon tanda na iniisip ka pa rin niya kahit anong sabihin niya. Ang mga ganitong babae kadalasan, hindi pa fully healed. May attachment pa rin pero ayaw umamin. Kaya kung mapapansin mong bigla siyang active, tapos biglang cold ulit, wag mong isipin na laro lang yon. Minsan, gulo lang talaga ng isip niya dahil hindi pa niya kayang bitawan lahat. Pangalawa, kapag ginagawan ka pa rin niya ng emotional space sa isip niya, hindi mo man makita, pero halata sa mga kilos. Yung mga ex na kahit matagal na kayong wala, bigla pa rin nadadala kapag may marinig silang tungkol sa'yo. Halimbawa, may nagkwento na may bago ka na o may achievement ka sa life. Hindi man sila umamin, pero nagre-react pa rin sila emotionally, tahimik lang nga. Bakit ganon? Kasi kahit tapos na ang relasyon, may mga alaala kang naiwan sa kanya na hindi pa napapalitan. Ang utak ng babae, bro, malakas sa emotional association. Ibig sabihin, kung ikaw ang kasama niya sa mahirap na parte ng buhay niya, automatic may imprint ka na sa isip niya. Kahit anong pilit niyang kalimutan, may mga triggers na bumabalik kanta, lugar o kahit amoy ng pabango mo. At yung mga triggers na yon, nagiging dahilan para maisip ka niya ng hindi sinasadya. Hindi dahil gusto ka pa niya, kundi dahil connected ka sa emosyonal niyang alaala. Ang totoo, hindi mo kailangang pilitin maging unforgettable. Kung naging totoo ka sa kanya noon, kusang nagiging permanent part ka ng memory niya, at kapag di pa siya healed, kahit pa may bago na siya, may mga sandaling ikaw pa rin ang naiisip niya. Pangatlo, kapag sinusubukan niyang ipakita na masaya siya pero halatang pilit. Ito yung tricky part, bro. Kasi minsan, mas madaling i-post sa social media na, "I'm happy now" kaysa aminin, "I still think about you." Kaya yung mga ex na biglang nagpo-post ng mga glow-up pictures, mga quotes na parang "finally free", minsan hindi talaga yon dahil okay na sila, kundi dahil gusto lang nilang iparamdam na wala ka ng effect sa kanila. Pero kung talagang moved on na siya, hindi niya kailangang patunayan. Ang taong genuinely healed, tahimik lang. Hindi na niya kailangang ipakita sa mundo na masaya siya kasi totoo na sa loob niya. So kapag napapansin mong yung dating tahimik mong ex biglang naging active, nagpapakita ng new version niya, huwag mong agad isipin na masaya siya dahil wala ka na. Minsan sign yon ng emotional defense mechanism. Gusto niyang kumbinsihin sarili niya na okay na siya. Pero deep down, curious pa rin siya kung napapansin mo pa siya. At tandaan mo, curiosity is one of the strongest signs na may iniisip pa rin siya tungkol sa'yo. Kasi kung wala na talaga, hindi niya iisipin kung napansin mo o hindi. Pang-apat, kapag sinusubukan ka pa rin niyang i-compare sa iba, bro, isa to sa pinakadiin na senyales na hindi ka pa rin tuluyang nawala sa isip ng ex mo. Kasi kung talagang move on na siya, bakit ka pa rin bumabalik sa usapan, di ba? Madalas tong lumalabas sa mga simpleng paraan parang, "Siya kasi dati ganito, ikaw iba." O kaya kapag may narinig kang kaibigan niya na nagsasabing, "Sabi niya iba ka pa rin kumilos." Subtle lang pero it's there. Hindi niya man sabihin diretso. Pero unconsciously, ginagamit ka pa rin niyang standard. Psychologically, ganito kasi yan. Ang babae, pag nagmahal ng totoo, nag invest ng emotion, time, at energy. So kahit matapos ang relationship, mahirap basta i-delete ang blueprint mo sa utak niya. Yung mga traits mo, how you talk, how you think, how you handle things, nagiging reference point na. Kaya kahit anong bagong lalaking dumating, unconsciously sinusukat niya kung ganun ka rin ba? At kapag hindi niya makita yon, parang may kulang. Hindi niya agad alam kung bakit, pero deep down, alam niya miss niya kung paano ka magpatawa, magpayo, o tumingin sa kanya. Ito yung part na hindi niya kayang i-share kahit kanino. Kasi sino bang aamin na yung ex pa rin ang benchmark niya? Pero ikaw, mararamdaman mo yan sa vibe. Kasi kahit may bago na siya, may mga words o gestures na parang sinasadyang iparamdam sa'yo na, "I'm okay now." Pero kung totoo yon, bakit kailangan ipakita? Ang totoo, bro, hindi pa siya lubos na nakawala. At minsan, hindi niya rin alam kung paano. Panglima, kapag bumabalik siya sa mga shared memories, ito yung tahimik pero malalim.
Kapag bigla siyang nag-like sa lumang photo mo, nag-comment sa luma mong post, o nag-message ng "Naalala mo to?" Kahit simpleng bagay lang, bro, hindi yan random. Hindi aksidente na sa dami ng pictures, yung sa inyo pa rin ang binabalikan niya. Sa psychology, tinatawag itong emotional reconnection attempt. Hindi man siya naghahanap ng relasyon ulit, pero gusto niyang maramdaman yung comfort na kasama ka dati. Kasi may mga araw na kahit may bago na siyang kausap, may parte pa rin ng puso niyang naghahanap ng dati. Not necessarily ikaw bilang partner, pero yung peace, yung familiarity, yung feeling na may taong kilalang kilala siya noon. At minsan, yung simpleng hey message, hindi lang basta kamustahan. Gusto lang niyang makita kung andyan ka pa rin, kung responsive ka pa rin. Kasi kung oo, kahit papano, may assurance siyang hindi tuluyang nawala yung connection ninyo. Pero tandaan mo rin, bro, minsan hindi ibig sabihin gusto ka pa niya. Minsan gusto lang niyang siguraduhin na kahit papano may parte pa rin siya sa isip mo. At kung ikaw yung tipong marupok, mahirap labanan yan. Kasi pag may ex na bumabalik, kahit simpleng message lang, napapaisip ka agad ng baka kami ulit. Pero dito nasusubok yung pagiging kalmado mong lalaki. Hindi mo kailangang patulan lahat ng nostalgia. Ang tunay na lalaki, alam kung kailan nagtatapos ang chapter. Pang-anim, kapag patago ka pa rin niyang tinitingnan, ito na siguro yung pinaka-classic. Pero totoo pa rin hanggang ngayon. Kapag patago ka pa rin niyang tinitingnan sa social media man o sa personal, malaking senyales yun na hindi ka pa rin mawala sa isip niya. Pansin mo minsan, kahit matagal na kayong walang communication, bigla siyang lalabas sa people you may know, o kaya laging nauuna sa story views mo. Coincidence ba yon? Pwedeng oo, pero madalas hindi. Kapag interesado pa rin siya sa'yo kahit papano, gusto pa rin niyang may access sa mundo mo. Gusto niyang malaman kung kamusta ka, kung masaya ka, at kung may bago na sa buhay mo. Sa totoong buhay naman, mapapansin mo sa mga simpleng kilos. Kapag nagkita kayo sa isang event o sa lugar na dati niyong pinupuntahan, magpapasimple siya, kunyari busy, pero sumisilip sa'yo. Minsan mag adjust ng pwesto para makita ka lang saglit. Ganun kalakas ang instinct ng taong hindi pa nakaka-move on. Hindi ito tungkol sa pagiging stalker, ha? Kundi yung curiosity na hindi niya kayang pigilan. Yung gusto ko lang malaman kung okay pa siya kahit hindi na kayo. At minsan, doon mo mapapatunayan kung gaano ka talaga naging espesyal sa kanya. Kung napansin mong may ganitong pattern, hindi mo kailangang ipagmalaki o i-post pa. Ang mahalaga, alam mong may dahilan kung bakit kahit gaano siya magpanggap na wala na, may parte pa rin ng puso niyang nakakapit sa'yo. Kung isa o dalawa man sa mga senyales na to ay napansin mo sa ex mo, tandaan mo, hindi ibig sabihin ay kailangan mo nang bumalik. Minsan, iniisip ka pa rin niya hindi dahil gusto niyang magbalikan, kundi dahil may parte ng nakaraan niyong hindi pa niya kayang bitawan. Ang tanong ngayon, Ikaw ba, gusto mo pa rin siya? Kung oo, ayusin niyo sa tamang panahon. Pero kung hindi na, hayaan mong yung pag-iisip niya sa'yo maging parte ng proseso ng paghilom niya. Kung nagustuhan mo tong video, i-like mo muna at mag-subscribe ka para sa mga susunod pa nating real talk tungkol sa relasyon, pag-ibig, at mga bagay na hindi madaling aminin pero totoo. Dito sa channel na to, hindi tayo nagmamagaling, tropa lang na nagbibigay ng payo mula sa karanasan. Comment mo sa baba kung anong senyales ang pinaka nakatama sa'yo. Baka pareho pala tayo ng pinagdaanan.